Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-lock ng profile sa ating Facebook. Ito po yung bagong update ni Facebook na napakadali na po i-lock yung mga Facebook profile natin. Okay, tara guys, simulan na natin. Siyempre, ang una po natin gagawin ay buksan natin ang ating mga Facebook. Tapos dito po, ito, na profile po natin na may tatlong guhit sa gilid. Click lang po natin yan. Tapos scroll po natin. Hanapin po natin yung settings and privacy. Tapos i-click lang po natin yan. Tapos dito po, may makikita rin po kayo na settings. So ito po, i-click nyo lang din po yan. Tapos dito po sa baba, scroll nyo lang po pataas. Hanapin nyo po yung profile locking. So dito guys, napakadali ito. Makikita nyo yan. Yan, profile locking, yan po. Click nyo lang po yan, tapos ayan na siya, makikita nyo na. Lock your profile. So ito dito po sa baba, lock your profile. Ito po yung i-click ninyo. Touch nyo lang po yan. Yan. Yan na. Titingnan po natin kung magla-lock na yung profile natin. So ayan po, yung lock your profile. Tapos syempre i-click natin okay. So ayan na siya guys. May nakalagay na lock your profile. No? Ganyan lang po kadali. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at share po ang ating video. Maraming maraming salamat po.